Masakit, mabigat, at nakakabigla ang naging resulta ng laban ng Gilas Pilipinas kontra Chinese Taipei. Sa mata ng maraming Pilipino, hindi lang ito simpleng talo, ito ay paalala ng paulit-ulit na pagkakamali at kakulangan sa pagpili at paghahanda ng national team. Ayon sa ulat ng ESPN, isa sa mga pinakaimportanteng dahilan ng pagkatalo ay ang pagkawala ni Kai Sotto sa lineup, isang presensyang sanay nagbigay ng lakas sa depensa at rebounding ng Gilas. Pero hindi lang si Kai ang iniiyakan ng mga fans. Sa social media, halos sabay-sabay ang hiling ng karamihan, ibalik si Rhenz Abando at Thirdy Ravena. Mga manlalarong kilala hindi lang sa opensa, kundi sa hustle, sa energy, at sa walang takot na depensa. Sa panahong tila walang gana at walang urgency ang mga nasa loob ng court, sina Abando at Ravena sana ang nagdala ng sigasig na kailangan ng Gilas. Ang tunay na issue dito, ayon sa fans, ay ang kulang na effort sa depensa. Hindi maitatanggi, sinunog tayo ng Chinese Taipei sa 3-point shooting. Paulit-ulit silang nakahanap ng open shot. At walang handang sumalubong. Walang handang mag-slide ng paa, mag-box out, o kahit man lang magpakita ng sense of urgency. Kung nandoon si Abando, isang kilalang perimeter defender na mabilis at athletic, baka iba ang naging takbo ng laro. Ganon din si Thirdy, na kilalang maasahan sa transition defense at hustle plays. Sayang. Dahil kung maaga pa lang ay nabigyan ng tiyansa ang mga ito na makasama sa training pool, baka hindi ganito ang naging resulta. Ang tanong tuloy ng bayan, bakit paulit-ulit na lang? Bakit parang mas pinipili ang safe, kilala, o veterano, kahit alam nating may ibang players na gutom at handang isakripisyo ang lahat para sa bandera ng bansa? Hindi ito paninira sa mga kasalukuyang miyembro ng Gilas. Alam nating lahat na may talento ang mga ito. Pero ang isyu ay kung sapat ba ang effort. Sapat ba ang dedikasyon? At higit sa lahat, sapat ba ang puso sa loob ng court? Sa mga panahong ganito, mahalagang magmuni-muni ang coaching staff at ang SBP. Hindi na uobra ang dati. Hindi na sapat ang pangalan lang. Kailangan natin ng mga manlalarong hindi lang magaling, kundi may tapang, mataas basketball IQ. Ang pagkawala ni Kai, Rhenz, at Thirdy ay hindi lang simpleng absences. Para sa fans, ito ay simbolo ng mas malaking problema, ang hindi paggamit sa mga player na may tunay na puso para sa Gilas. Panahon na para bumalik sa drawing board. Panahon na para seryosohin ang pagpili ng mga manlalaro. Dahil kung ganito pa rin sa mga susunod na taon, hindi lang Chinese Taipei ang babangga sa atin, pati tiwala ng sambayanang Pilipino, mawawala na rin. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.